Hmm? Nasa ilog tayo mga bro. Mangangapa tayo ng orang. Meron akong huli mga bro ito. Ito yung mga huli natin. Balik kauumpisa pa lang natin mga bro. Yun. Sakto lang sana to pamain. Ito, meron to. Yun, meron niya mga bro. Malaki. Ingatan natin mga bro, hindi tayo makagat. Yun. Dalawa, mag-asawa mga bro. Mag-asawa to, babae. Ito may ano pa siya, similya. Na itlog. May mga itlog pa siya mga bro. Mm. May itlog, tapos ito yung lalaki may kagat. Aray ko. Nadali pa tayo. <laughs> Dalawa. Yun. <laughs> Makakarami tayo mga bro. Kada kinakapa natin may laman. Yung mga ganito mga bro, yung magandang kapain na yan. May mga butas-butas kasi yan. Kaya lang ingat lang. Kasi ano, nakakatusok yung mga ugat ng nyog. Puno kasi ng nyog yan eh. Tapos mga ganito, ayan, madali lang maano yan. Ay ito may talangka. Talangka to. Ayan may, may butas siya. Ayan, <laughs> nakikita niyo yung ano, yung paa niya nakalawit pa. Ayan. <laughs> Talangka yan. Hindi na makakatakas yan. Dito yung butas niya eh. Ay, nandito sa ilalim ito. Ito. Ay, malambot siya. Ano, nagpalit pa lang siya ng ano. Yun. Nagpalit pa lang siya ng balat. <laughs> Nakakarami na tayo mga bro. Subukan natin to. Ayan, meron. <laughs> Oh. Yan. Dalawa pa. Parang linagay lang ah. <laughs> Hmm. Balik natin syempre.
Mga bro, tumawid tayo. Meron kasing nangunguryente dun sa kabila. Lugi tayo sa hulihan. <laughs> Ayan mga bro, uwi na ako. Wala na tayong nakakapa. May nangunguryente kasi dun mga bro. Ito mga nahuli natin mga bro. Yun. <laughs> Yan. Hmm? Sarap to. Hindi ko alam kung ipapain ko, kung ulam ko na lang to. Siguro ulam ko lang muna to mga bro. <laughs> Hmm? Gusto ko pa naman sa sanang subukan magpain ng orang. Kaya lang sigurado na to eh.